Oops, checkpoint mga idol. Uy, grabe. Ang daming damo nagdulog ba? Uy. Checkpoint. Amo gini sa mga idol kay ano na be? Tawag ni. Nang ano na bi mo? Eleksyon na bi. Gun ban na subong mga idol. Uh. Oo, di ba? Alam na nila yan eh. Kaya hindi tayo pinaparahan. <laughs> Alam na nila eh. Shoutout sa mga tropa natin, no. Ah, magigiting na tropa. So, shout out. <clears throat> So, kung kompleto naman kayo, may license naman kayo, dumiretso na kayo mga idol. May license naman lang kamo. License man lang na ginapangita nila. Kisa restro man eh, pero ti, um, hindi man na ano ah, except lang sa mga L T O talaga. O, kasagaran mga muna license lang na ginapangita nila, ginapangita nila mga idol. O kag ano, ah, kunting ano lang eh, check lang subong kay wala nyo gun ban subong mo. Pakadto na eleksyon eh. So mang-check na sila gamay sa kwan.